Mga Lods, for today's video ay gagawa naman tayo ng kalokohan para sa aking misis.
Okay.
So, meron akong ipa-challenge sa kanya. So, yun mga Lods, nandun pa siya, naligo pa siya, no? So, hindi niya alam kung ano ipapa-challenge ko. Siyempre,
Sampalin kita sa harap ng 2,032 tao.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga Lods, Team juniexTV, please subscribe and hit the notification bell mga guys para lagi po updated about upload natin, no? So, yun. So, tara, ano pang gagawin natin? Let's go! Punta natin doon sa CR. Baka tapos siya maligo, no? Ay, ayan naman. Tapos na pala. Ah, mayroon ako i-challenge sa'yo. Ay! Sigbaw! <laughs> Gulat ako dun ah. Kala ko ano ah. Walang damit ah. Lang iya. Akala ko mga lods walang damit eh. Bigla pa naman ginanyan yung towel eh. Eh, kita sana sa kamera.
<laughs> Yeah, boy.
Ayos ah. <laughs> Eh, na-prank ako nun ah, mga lods ah. Kala ko walang damit, eh. Ginanon yung towel eh, ibang ligo eh. Eh? Hawak ko, hawak.
Saan?
Hawak ko, hawak. Sayang ah. Eh. Loko ka.
Ikaw yung na-prank.
Bakit tinago mo yan? Ha?
Prank si Papa.
Eh, sayang, sayang. So, wag na lang natin ituloy yung binabalak kong may ipapachallenge mga lods kasi na-prank na ako, naunahan na ako eh.